So ngayon guys, no, eh pumunta nga pala kami market and kami nga pala tatlo dito. Dahil nga pala ay magbabanding, tsaka pumunta rin kasi kami ng church tapos hindi pa kami kumain kaya sabi namin kay mami, oy, market ka naman. Kaya ayun, pumunta kami market and pumunta agad kami sa Mang Inasal, syempre para anli na, anli sarap. <laughs> Mas masarap to pre, hindi pa rin, wala pa rin nakakatalo sa Mang Inasal. Eh si mami, kumain na nga pala, tapos ako, kami ni kuya, hindi pa kaya. Kaya, syempre, <laughs> lalamon na naman kami. Pero ang in-order na nga pala dito ni Mami is halo-halo, isa kanya. So, ang total ay 387. Wala lang, trip ko lang sabihin. Tapos yan nga pala, binigyan na nga pala kami ng table. And pupunta na nga pala kami. And pagtapos na nga pala na magmuni-muni sa table namin, syempre, meron na rin kami. Ang in-order nga pala namin ni Kuya is ang sisig. Sisig pork, sisig yan men, ang sarap niyan. Ginaya lang talaga ako niya ni Kuya eh, kasi siya manok talaga, pero sabi niya masarap din mo siguro. O tingnan nyo, busog kami. Mas masarap sa pakiramdam yung busog ka kaysa minamahal yung iba yung minamahal. Ay, panis men, napakasarap. Busog na naman kami. Busog sa pagmamahal ng iba. Ay, ay. Tapos pagkatapos na nga pala ay naging isang responsableng bata, ay, ano na nga pala ako, anak. Naging responsableng anak na ako dahil ako na nga pala ang nagbayad ng Converge, ay ng wifi tsaka ng bills namin sa kuryente. Pero huwag kayong mag-alala dyan dahil hindi ko pera yan. <laughs> Ako lang talaga yung magbabayad. Tinuturuan nga pala kami ni Mami, ako lang pala. Dahil nga pala para, syempre, iutos niya lang sa amin. Iutos niya lang sa amin tapos kami na yung magbabayad.
Iabot mo sabay-sabay. Sulat mo.
O, tas yan na nga pala, nagganyan-ganyan na ako. Hindi ko alam kasi first time lang ako magbabayad ng ganyan. Kaya hindi ko pa talaga alam. Kaya tinatanong ko pa kay mami kung ano yung susulat ko, ganun. Pero wag kayong mag-alala dahil second time na pupunta ako dyan, eh alam ko na. <laughs> So, ang naranasan ko doon, ay experience ko doon ay madali lang pala magbayad kaso hindi madali kung wala kang pera. <laughs> Hindi madali kung wala kang pambayad, syempre. Tapos pupunta na nga pala kami ng SM and titingin nga pala ng ano ni Kuya, gusto niyang bilhin, t-shirt o kahit ano. Di ko alam sa kanya dahil gusto niya nga palang ano, bumili. And ako naman, eh, tamang-sama lang dahil, syempre, mapabili ah. Tapos una na nga pala pumunta kami H&M yan. Kaso, wala kaming nakitang maganda. Walang nakitang trip si Kuya. Tapos sunod naman dyan is Uniqlo. Pupunta kami Uniqlo and wala rin naman kaming nakitang maganda. Hindi ko alam kay Kuya dahil napakapili niya, pre. Hindi ko alam. So yan, wala kaming napili kaya mirror shot, mirror shot muna. Outfit check, outfit check. Bumabangs nga pala si Kuya. Akala niya si Edgar Cat siya. Ay, ay. It's a prank, it's a prank. Tapos pagkatapos nga pala nun, eh, pumunta nga pala kami sa SM, ano, yung SM Market, yung nasa loob niya. Tapos nagtingin din dyan, wala naman kami makitang maganda, ganun. Kasi siya lang talaga yung maganda. Kaya joke lang, tapos yung MLB, tinignan namin yung hoodie dito. Alam niyo magkano? 6,200 nga lang naman. Yun lang yung presyo niya. Tapos pumunta rin kami sa African Eagle Outfits. Tapos wala rin kami nakita dahil Pilipino tayo. <laughs> Pang-American lang to. Hindi, kasi wala rin kami nakita na tinahanap namin. Nasa Quezon City tayo.
Tapos, why?
Alam mo kung bakit?
Yes.
Nandito tayo ngayon. Tignan mo. Commonwealth.
Commonwealth.
<laughs>
Nakita ko na yung kanina eh. Hindi lang ako nag-react.
Commonwealth. Hindi pa tinatanggal to.
Kayamanan. Eh, syempre, hindi pa tapos ang February.
Chinese New Year pa ba? Tapos pumunta na nga pala kami ng Oxygen. And dito na nga pala kami nakabili. So una talaga, si Kuya lang talaga yung bibili. Pero sabi ko, men, ako na rin bibili, men. Kahit ano, hindi ko pera. Papabili na lang ako. Tapos ako tamang outfit, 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 outfit na lang tayo. Boom! Transition! <laughs> Hindi ba ako marunong mag-transition? Hindi naman ako marunong, pre. Prinactice ko lang, trinay ko lang. Tapos yan nga pala yung polo, yun yung binili. I mean, yan yung pinili ko, men. Siyempre, dahil may asal abnormal din, kaya ganyan-ganyan tayo. Kasi tayo ay yung pinakamabait sa mundo. Bem Jolay, no? Bye-bye! Tapos dito na nga pala eh, sila mami nga pala yung sila na pala yung bibili. I mean, sila na yung pumila dahil ako nakaupo lang dahil masakit yung pako. Pero hindi talaga, tamad talaga. <laughs> Tapos ang pag-gawin na pag-gawin nga pala namin, eh nakita na nga pala namin si Love Love. And nilalaro niya nga pala yung bike niya. Siyempre, nilalaro niya, nilalaro ko rin. Siyempre, napakabait ko eh. Kailangan niyo sabayan natin yung mga trip ng mga bata. <laughs> Pero ang cute niya talaga dito, ang cute niya. Tapos may trip pa siya dito eh, bubonggayin niya pa ako eh. Tapos nga pala, ipupunta nga pala daw siya si Love Love. Pupunta daw sila sa ano, uptown. Kaya tingnan niyo nangyari. Nagbababay-babay siya. Halika ka, halika.
Ganda naman yan. Oh. Ayaw mo kasi maiwan eh.
Ingat. Bye-bye.
Oh, inuubo na naman. Oh.
<laughs>
Oh.
So, yun na, dito na lang. Bye-bye.